Muling ipinaalala ng D S W D sa mga botante na walang kapangyarihan ang mga opisyal ng barangay na pumili ng makakasama sa listahan sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Samantala, ibinalik na ng ahensya sa listahan ng four Ps beneficiaries ang mahigit pitong daang libong pamilyang una nang natanggal dito. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Ilang araw na lang barangay at sangguniang kabataan elections na. Kaya naman ang D S W D nagpaalala sa publiko na huwag paniwalaan ang mga kandidatong ipapangako ang four Ps kapalit ng kanilang boto.
Sa atin po mga kababayan, alam ko naman ho, panahon ho ng eleksyon, talagang langit at lupa ho ang pangako sa atin ng mga nagnanais nating maging lingkod bayan. Pero panawagan ko po sa inyong lahat, ano po, talagang pag napag-usapan na po ang four Ps, wala hong, wala ho talagang makakapagdesisyon dito, kundi ang D S W D at ang mga tauhan po ng D S W D. Wala pong kandidato, kesyo gwapo, maganda man yan, ano po, mayaman, ang makakapag-akay po sa inyo papunta sa aming tanggapan.
Pero sabi ng ilang botante tulad ni na Jane at Mang Jun, sawa na sila sa malaparaisong pangako ng mga kandidato sa tuwing sasapit ang halalan. Halos wala namang natutupad.
Siyempre sa eleksyon lang yan, pero pagka ano naman, tapos ng eleksyon, wala na. Wala na. Oo, parang gano'n na. Pero ako, bahala na kung sino yung talagang nasa puso mo, kung sino talaga yung karapat-dapat, yun ang iboboto.
Oo, mamimili ka talaga kung sino yung karapat-dapat na isulat mo doon sa ano, kung kung sakali manalo sila.
Sabi ng D S W D, walang kapangyarihan ang barangay officials na mamili kung sino ang maaring maisama na pamilya sa four Ps.
Billions of pesos ang ginagastos po ng pamahalaan para dun sa National Household Targeting System for Poverty Reduction. Para nga magkaroon tayo, makakreate tayo, makagenerate tayo ng data of the poor o yung profile of the poor para masabi ito ang mahihirap, itong mga ito. At kahit tumambling po si K A P, wala talagang mangyayari.
Samantala, tapos na ang reassessment ng D S W D sa nasa one point one million na miyembro ng four Ps na unang natanggal sa listahan matapos maituring na non-poor. Mula sa nasabing bilang, halos walong daang libo ang muling ibinalik bilang benepisyaryo ng four Ps, habang mahigit tatlong daang libong pamilya naman ang graduate na o nasa level three o self-sufficient level na. Sabi ni D S W D four Ps National Program Manager at Director Gemma Gabuya, natukoy sa isinagawang reassessment na malaking porsyento ng mga pamilya ang nangangailangan pa rin ng tulong mula sa pamahalaan. Malaking epekto daw ang nagdaang pandemya sa naging estado ng mga household beneficiaries at nakadagdag pa ang economic factors tulad ng inflation. Sa ngayon, aabot na sa mahigit apat na milyon ang benepisyaryo ng four Ps.
Masasabi talaga natin na isa sa mga naging ah, reasons, factor, main factor is the COVID. Kasi maraming nawalan ng trabaho. Alam naman natin ang mga four Ps ang trabaho nila, di ba? Mga tri- ah, drivers, di ba? Hindi naman talaga yung ah, mat- matataas, no, yung kanilang ah, income. So talagang malaking malaking ah, impact sa kanila. Yung mga bata, in fact, yung ibang bata hindi nakapag-aral. Kasi nung magkaroon ng blended or, di ba, yung online, wala naman silang laptop.
Buwan ng Hulyo hanggang Setyembre ngayong taon nang isagawa ng D S W D ang assessment sa nasa mahigit isang milyon na benepisyaryo ng four Ps. At simula ngayong buwan ng Nobyembre, muli nang makakatanggap ng tulong pinansyal ang nasa walong daang libong benepisyaryo mula sa pamahalaan. Ryan Lesigues para sa Bayan.